Hello to everyone, it's me again, CrismontejoTV, and welcome to my channel. Please like and subscribe and see you until the end. Hello everyone, eto na naman tayo, ang pinakamalungkot na buhay naming mga OFW. Ang iwan na naman ang sariling pamilya. Ang sariling pamilya, eto, nandito po ako ngayon sa Calapan Pier na kung saan ay tatawid tayo papunta ng Batangas Pier. Pansamantala nating iiwan ang ating bayan at lalawigan upang muling makipagsapalaran at balikan ang buhay na ating pinili upang mairaos natin ang pang-araw-araw nating pangangailangan at higit ay masuportahan ang ating mahal na pamilya. Ito ay buhay ng isang OFW na naghahalong lungkot at saya. Malungkot dahil iiwan mo na naman ang iyong sariling bayan. Masaya dahil ito ay magbibigay sa iyo ng munting maihahain ng iyong pamilya sa hapagkainan. Kaya't eto't naririto na nga tayo sa Manila NAIA International Airport. Magtataka po kayo, nag-iisa lamang po ako nagbiyahe mula sa aming bayan hanggang dito sa NAIA. Nagbabiyahe po ako ng gabi kasi door to door po ako.
Time check.
Ayaw ko po kasi na mag-commute na mag-isa.
3 a.m. in the morning here in NAIA departure
Natatakot ako. Natatakot pa ako magbiyahe sa sarili nating bayan kaysa sa ibang bansa na kung saan.
area. Wait.
Siguro hindi lamang naman din ako ang natatakot talaga na magbiyahe, kaya karamihan talaga ay may sundo sila kapag umuwi at may naghahatid sa kanila kapag sila ay bumabalik naman.
Naghihintay maaga dumating. Ayun pala, diyan pala pababa ay arrival area ng Terminal 3.
Maaga nga po pala akong dumating dito sa NAIA International Airport dahil sa gusto ko po talaga mas magaling na ako ang naghihintay kasi hindi naman po talaga ako hihintayin ng airline na aking sasakyan.
Departure Terminal 3. Ayan. Waiting si Inday.
Kaya't eto na nga po, 1 PM pa po talaga ang regular flight ko, pero heto nga po at na-check-in na ako pagbukas ng counter ng 8 AM. Napakaaga po, di ba? Pero mas gusto ko po kasing maghintay sa loob at mas safe po kasi. Kaya doon na po ako naghihintay sa loob sa boarding area. Di bali nang ako ang maghintay doon, kapag talaga namang inantok ako at makatulog man ako doon, at least safe ako doon kasi nasa loob na po ako, nasa boarding area na ako. At kapag ginutom naman, pwede naman din akong kumain doon. Ang hindi ko nga lang po pinawawalan talaga kapag ako'y nagbabiyahe ang talaga ay pera kasi mas mahal po ang bilihin sa loob, pero okay lang yon. Okay lang na mahal yung bilihin, at least safe ka naman sa loob na kahit matulog ka, okay lang. Kapag pagod ka sa biyahe, pwede kang matulog doon, at least doon Makakasigurado kang wala na mangyayari sa iyo sa loob. Mag-iingat lang lagi at dobleng ingat pa rin kasi syempre hindi mo naman maiiwasan minsan. Minsan ay makakatagpo rin tayo ng mga taong merong na hindi maganda ang isipin o kalooban. Kaya dobleng ingat pa rin po tayo sa mga nakikita at nakakasalumuhan natin, lalo na kung hindi natin ito lubos na kilala. Kaya't kapag ako po talaga ay nagbabiyahe, hindi po talaga ako yung palakausap o palatanong. Naglalakad lang po ako at ginagawa ko kung ano yung nararapat, at kung meron man po akong hindi alam, itinatanong ko po ito sa mga personal person, ay priority or mga personal person talaga na nararapat. Hindi po kasi ako talaga matiwala sa tao. Yun po talaga. To be honest. Time check po, at sa paghihintay po natin ng almost 5 oras dito sa boarding area ay heto na nga po at magbo-boarding na tayo. After 4 hours ay heto na po tayo at lumapag na po tayo ngayon at nagbabiyahe naman po tayo ngayon patungo po sa lugar na kung saan ay ako uuwi dito sa Singapore.
Bagong dating? Hindi, yung nauna sa kanya. Nauna lang sa kanya yung 2 buwan. Huh? Hindi, kaya sila kumuha pala ng isang katulong pa kasi manganganak itong May,
Heto na po, travel tayo ng bus. Pauwi na po tayo at thanks God at safe travel naman ang nangyari sa atin.
yung amo nila na babae. O malay mo kumuha ulit ng isa pa ulit.
Salamat sa patuloy na pag-guide.
<laughs> Kaya, di ba?
Nagbiyahe ng mag-isa pero napaka-smooth po ng ating biyahe.
Kasi pag mag-transfer ka naman, isang buwan lang naman. Isang buwan lang yung
Napakaganda ng ating panahon sa ating pagbabiyahe ay walang naging struggle.
Maldita kaya yun sa Talipapa. Kaya dito sa stable, maldita talaga.
Kaya't ito ay lagi kong ipinagpapasalamat kapag ako'y umuuwi at nakararating ng maayos at na maayos sa aking pagbalik.
Ang pwesto dun sa bahay niya na maglilinis ka, gusto niya lahat yan, i-pull out mo lahat.
Isang malaking blessing po sa akin ang magbiyahe ng maayos at payapang makarating sa aking pupuntahan.
Kung gusto mong linisin yun. Sabi ko, sa akin, sabi ko, ang laki-laki ng bahay ng amo ko sa Saudi Arabia, hindi ganito.
Kaya salamat sa patuloy ninyong suporta.
Sabi ko, everyday yan, malinis lahat yan. Hindi ganyan na, alam mo yun?
Nandito lamang po patuloy na naman tayo at magba-back reality na naman tayo. Buhay araw-araw, same pa rin, pagod, puyat, antok. Ayan pa rin ang ating pagiging buhay isang OFW, bahagi na yan. At sa almost 15 years na pagiging OFW ko, nasasanay na rin ako sa mga gawaing aking ginagawa sa araw-araw. Halos araw-araw routine ko na sa pagiging isang OFW, parang nasa sarili ka na ring bayan. Parang hindi mo na rin nararanasan ang ma-homesick minsan, pero minsan kapag hindi maiwasan ang magkaroon ka ng struggle o mga pagsubok sa iyong trabaho, ay doon mo maaalala at mararanasan ang homesick sa pagiging isang OFW, lalo na at matagal ka na, magiging manhid ka na sa pagiging isa. Pero kapag umuwi ka ng Pilipinas, andun ang saya na iyo at excitement na iyong mararamdaman.
Hindi lamang ako, alam kong marami ang higit na nakakaranas nito. Kaya sa mga kapwa ko OFW, laban lang sa mga hamon ng buhay na ating hinaharap. Ayan na nga po at malapit na tayo sa ating destination, ano? Kaya maraming maraming salamat at patuloy po ako magpapasalamat sa patuloy ninyong suporta at panonood ng mga videong aking ina-upload. Malaking bagay po ito. At sa mga kapwa ko content creator, huwag kayong sumuko sa mga hamon ng buhay na inyong hinaharap. Magpatuloy lamang kayo, hindi man kayo kumita, magiging inspirasyon nyo ito at darating ang araw na may babalik-balikan kayo. Kaya enjoy lang po natin. Ang magagandang at gandang ito ay babalik-balikan natin. It's me again, CrismontejoTV, na nagsasabing pansamantala at magpapaalam sa inyo. At sana ay magkita-kita tayo sa ating mga susunod na episode. Bye-bye for now and God bless everyone. Thanks to all your support. God bless everyone and please like and subscribe.